Mga kandidata ng MissEarth2024 rumampa sa kanilang two-piece swimsuit sa Beauty of Face segment ng pageant.
Para sa aking balitang showbiz, bumaha ng kagandahan at kaseksihan sa Diamond Hotel kahapon, October 31, 2024, nang rumampa ang mahigit sa 70 candidates ng MissEarth2024. Suot ang kanilang mga two-piece swimsuit, humarap ang mga candidates ng walang makeup para sa segment ng pageant na Beauty of Face Competition kung kaya't nakita ang natural na ganda ng mga ito. Kasama rin sa segment ang fitness and form and poise kung saan ipinakita naman ng mga ito kung paano sila humarap sa mga tao at kung paano ang tamang pag-upo ng isang beauty queen. Sa nasabing segment, lumabas ang mga tunay na ganda ni na Miss Earth Australia, Miss Earth Cabo Verde, Miss Earth Korea, Miss Earth Japan, Miss Earth Thailand at Miss Earth Philippines. Kaugnay nito, malalaman ang winner ng nasabing segment sa mismong Coronation Night sa darating na November 9 sa Okada, Manila.